Hello, hello mga kaleb. Kumusta kayo dyan? Ayan, tingnan natin si Insan na ng mga manginginom. Ito lang ang masabi ko sa mga manginginom, ha. Pag inom-inom lang, paglasing, uwi na. Ayan, ganun lang yon. Kaya sa manginginom, huwag masyado ah. Kung hindi alam ang gagawin, uwi na. Tingnan natin si Insan kung ano ang napala niya sa kaiinom. Ayan, panoorin natin. Kaya kayo ha, huwag ano-ano dyan.
Wala mo lumpas! Ati! Ati!